Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga naibalitang mga players na ipangtatandem ng San Antonio Spurs kay Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at New York Knicks. Marami na nga po mga katrops na mga fans ng San Antonio Spurs ang nagre-request na sa kanilang team na dapat nga daw po ay maging competitive na silang muli sa NBA sa susunod na season. At sa kabutihang palad rin naman ay iyan na rin naman nga po ang balak na gawin ng kanilang front office. Gayong base nga po sa kalalabas pa lang na balita, plano na nga po ng kanilang team na maging contender agad sa pangalawang taon ni Victor Wembanyama sa NBA. Sa katunayan, isa na nga po sa mga plano nilang gawin ngayon ay makakuha ng at least isang bagong superstar ngayong offseason na may pangtatandem nga po nila sa kanya. Yes, once nga daw po na bumukas na ang trade market at free agency market sa huling araw ng Hunyo, ay agad-agad na nga po silang makikipag-usap sa iba't ibang mga koponan na makakatulong sa kanila sa pagkakaroon ng bagong katandem ni Victor Wembanyama. Sa ngayon nga po mga katrops ay kabilang sa mga manlalarong target nga po nilang makuha ay sina Trae Young mula sa Atlanta Hawks, Darius Garland ng Cleveland Cavaliers at si Mikal Bridges ng Brooklyn Nets. At willing nga po silang magsakripisyo ng kanilang mahalagang assets upang makuha lamang ang kahit sino man sa kanila ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at New York Knicks. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, nakabilang na nga po sa mga superstar na posibleng kunin ngayon ng Lakers ay ang kanilang dating player na si Julius Randle na inaasahang ititrade na ng New York Knicks ngayong offseason, kaya pwedeng pwede na nga po nila itong maibalik sa kanilang lineup. Nag-average rin naman nga po si Randle ngayong season ng 24 points at 9 rebounds per game sa kanyang 47% shooting at magagamit nga po nila ito bilang kanilang bagong starting power forward kasama si Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Pero ang tanong mga katrops, paano naman nga ba kaya nila ito makuha? Well, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, maaari nga daw po itong masungkit sa isang trade and trade kasama ang mga koponan ng New York Knicks at Utah Jazz. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Utah Jazz sina Bojan Bogdanovic, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, 2028 first round pick via Knicks, 2030 first round pick via Knicks, at 2030 second round pick via Lakers. Masusungkit rin naman nga po dito ng New York Knicks sina Lauri Markkanen at Rui Hachimura. Habang ang Los Angeles Lakers nga po ay makukuha at maibabalik na dito si Julius Randle. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.